Wow.
Pizza otso ka-very nice sa Marso. Ah, sa kailing spata oh. <laughs> Pang pang oh, pang atong tourist guide oh. Oh. Ah, tawag asa ning lugar.
At ito na po, nagsimula na po tayong uh, nanood sa mga bait fish. Ang dami nila. So nag uh, start tayo ng dive dito mga kabiri nice. At ayun, medyo malabo, uh, may hinabol tayo pero puro pala bait fish ang nakita ko. Grabe yung uh, tubig mga kabiri nice. Di natin makita agad pag may mamaw na nangangain sa kanila. Yun oh. Uh, daming bait fish, mga tag uh, dalaw, uh, one fourth yung iba, kilograms each. At nagda-drop tayo dito. Nag-grip muna tayo mga kabiri nice kasi medyo malabo pa sa uh, blue blue. So ayun, may nakita tayong isang uh, surgeon fish o indangan. Nasa kalahating kilo na to. At uh, tinira natin kasi uh, may pang-ulam na tayo rito. Wala pa kasing mamaw. At ayun, sapul, may ulam na mga kabiri nice. So balik na naman ako sa pag-drop. Uh, May napansin naman akong tag one half kilogram na reef fish mga kabiri nice. Uh, isa itong trending fish. Uh, hinuli ko ang isa lang parrot fish kasi paborito din ko po yun. At ayun, tinira na. Kasi mga kabiri nice, nagugutom po ako, so naghuli ako ng dalawa. Ah, pagkatapos nito, balik muna tayo sa spear fishing. Pagkatapos kumain, after one hour, ayun, nagda-dive na naman tayo. Ah, dito may napansin akong isang uh, king mackerel o tangigi. Medyo napakalalim na niya. Pero sinundan ko, buti na lang bumalik. At ayun, nasa baba, tinira ko na.
At ayun, sapul. Uh, nasa three point one kilograms na Kingmack ang nahuli ko uh, this time mga kabirinice. Medyo wala may kalaliman to. So ito na po yung ika nineteen na Kingmack sa taong ito at ika two hundred ten since twenty seventeen. At hinila ko na. Ah, pahuli talaga tong isdang to kasi tingnan mo, nasa buntot malapit ang tama. Isdang bigay sa ating may kapal kahit saan pa tinamaan at di naka ano, di nakatanggal. Uh, pasalamat tayo sa ating Panginoon. At ayun, may yung kalahati nito ibenta at yung kalahati pangulam. Kasama ko po yung uh, guide ko mga kabirinay.
Siti di apas. No, drama dara. <laughs> Oh, no, siti di apas. Yang isda dere pagkalagluba di ay gatot.
At balik na naman ako sa pagsisisid mga kabirinay kasi may movement yung mga bitfish. So nag-dive bomb ako sa oras na to at uh, nasa thirteen meters na yan. Uh, nasa fifteen meters. At ayun, may nakita po akong dalawang king mackerel at yung nasa dulo ang tinatarget ko para sure ball na ito. Buti na lang di masyadong malabo. Napansin ko agad sa ilalim yung uh, dalawang king mackerel. At ayon sa pool, kwartang linaw na mga kabirinice. Uh, may pangdagdag na tayo sa ating record. Uh, nasa two hundred eleven na king mackerel ang nahuli ko. At ngayong taon lang, uh, ika uh, twenty po ito na king mac o tangigi ang nahuli. Nasa apat, uh, four point seven five kilograms tong isa. So today, dalawang huli na. Uh, pwede na tayong umuwi. Sa tatlong oras na pag-spearfishing mga kabirinice, may dalawa akong nahuli. So therefore, uh, may pang-ulam, may pangbigas, at saka may pang-allowance kay Langga daw. Naghihintay si Langga sa baybayin.
Hello?
Ano na?
Hello mga kabirinice, oh. Na tayo na kay sako dito.
Hi!
Oh.
Ginagmay lang, bahalag, basta kanunay. Oh.
Nagusa gusa.
Ang kani.
Layo ako nimo to.
Okay na kayo ni. Balik na tagbinlod ane.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Thank you, Lord.
At ayun silangga.
Ni ating mahal sa buhay mga kabirinice. Oh, ayan oh. Oh. Oh, nakangiti pa.